Maligayang pagdating sa channel na panalangin na may layunin. Ngayon, kumonekta tayo sa banal na kapangyarihan upang makaakit ng kaunlaran sa trabaho at sa ating mga negosyo. Ang panalangin ito ay para sa lahat na naghahangad hindi lamang ng tagumpay sa pananalapi, kundi ng katuparan at espiritual na balanse. Kaya ipikit mo ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at hayaan ang bawat salita na tumunog ng malalim sa iyong puso at kaluluwa. Mahal na makapangyarihang Diyos, kami ay nagtitipon dito sa kababaang loob at pananampalataya. Hinihiling na ang iyong banal na liwanag ay liwanagan ang aming mga propesyonal at negosyo na landas. Naway ang panalangin ito ay maging isang malakas na daluyan ng koneksyon sa iyong walang katapusang karunungan at kasaganaan. Panginoon, bago kami humingi, nais naming magpasalamat sa iyo. Nagpapasalamat kami sa kaloob ng buhay, sa pagkakataong makapagtrabaho, at sa bawat kasanayang ibinigay mo sa amin. Bawat hamon na aming kinakaharap at bawat tagumpay na nakamit ay mga patotoo ng iyong presensya sa aming paglalakbay. Kinikilala namin na ang lahat ay nagmumula sa iyo at buong pagpapakumbaba, kami ay nagpapasalamat. Diyos, hinihiling namin na bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng pinakamahusay na mga desisyon sa aming negosyo at mga propesyon. Naway ang bawat pagpipilian na aming gagawin ay gabayan ng iyong pag-unawa na nagbibigay ng kalinawan sa aming mga hakbang at pagtitiwala sa pagharap sa mga hamon. Panginoon, naway buksan ang aming mga mata upang makita ang higit pa, upang magplano ng responsable at kumilos ng maingat. Ama, alam namin na ang landas ng trabaho at negosyo ay maaaring maging mahirap, puno ng mga tagumpay at kabiguan. Hinihiling namin ngayon ang katatagan upang magtiyaga kahit sa mahirap na oras. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na harapin ang mga hadlang, ng may determinasyon at lakas na huwag magbigay up. Alam namin na sa iyong presensya, walang labanan ang hindi mapagtagumpayan. Panginoon, buksan ang mga pinto sa mga bagong pagkakataon, ilagay ang mga tao sa aming mga landas na maaaring makipagtulungan at magdagdag ng halaga sa aming mga proyekto. Naway ang bawat pagpupulong ay isang pagkakataon upang matuto, lumago at palawakin ang aming mga kakayahan. Hinihiling namin na ang iyong mga kamay ay nasa amin, nagdadala ng mga customer at mga kasosyo na nagpapahalaga sa trabahong inaalok namin.
Ama sa Langit, hinihiling namin na ang aming mga negosyo at karera ay magkaroon ng malalim at matatag na mga ugat, na may kakayahang lumago ng may lakas at katatagan. Naway ang aming mga pagsisikap ay maging tulad ng mga punong nakatanim sa tabi ng ilog, laging pinapakain at pinalakas. Naway ang bawat hakbang na gagawin ay isang pagsulong sa direksyon ng pangmatagalang kasaganaan na hindi natitinag ng mga pangyayari. Panginoon, naway sa lahat ng aming mga kilos ay kumilos kami ng may integridad, pagiging tapat sa aming mga pagpapahalaga at sa mga prinsipyong itinuro mo sa amin. Naway sa bawat negosyong ginawa, sa bawat customer na pinaglilingkuran, ipakita namin ang iyong liwanag at ang iyong kabaitan. Naway ang aming mga puso ay palaging maging malinis. Malinis ang ating intensyon at makikilala tayo sa ating etika at tiwala. Makapangyarihang Diyos, humihingi kami ng proteksyon laban sa lahat ng inggit at negativity na maaaring lumitaw sa aming paligid. Naway ang iyong makapangyarihang kamay ay maging isang kalasag na nagpoprotekta sa amin mula sa anumang kasamaan, mula sa anumang negatibong pag-iisip, mula sa anumang enerhiya na nagnanais na ibagsak kami. Nawa ang lahat naway matunaw ng iyong liwanag ang masasamang tingin at hangarin, at mapanatili nawa ang aming kapayapaan at kaunlaran. Panginoon, bigyan mo kami ng inspirasyon na magbago at ang pagiging malikhain upang magdala ng mga bagong ideya sa aming trabaho. Naway makakita kami ng mga solusyon kung saan nakikita ng iba ang mga problema, at naway mapansin namin ang orihinal at kalidad ng aming ginagawa. Ilagay sa aming mga puso ang katapangan upang lumikha, nang walang takot na makipagsapalaran at magtiwala sa kanyang pakay. Diyos, Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kasaganaan. Inilalagay namin sa iyong mga kamay ang aming mga pananalapi, ang aming mga mapagkukunan, at ang aming mga kinikita. Naway dumaloy ang kaunlaran sa aming buhay na maghahatid hindi lamang ng kayamanan, kundi pati na rin ng kapayapaan, kagalakan at kasiyahan. Naway ang bawat bunga ng aming gawain, naway pagpalain at paramihin, at naway lagi tayong magkaroon ng higit sa sapat upang mamuhay ng may dangal at bukas palad.
Ama sa langit, hinihiling namin na sa gitna ng aming mga ambisyon at pangarap, lagi naming matagpuan ang kapayapaan at kasiyahan sa aming mga puso. Naway hindi kami magkulang sa kamalayan na ang tunay na kayamanan ay nakasalalay sa aming kaugnayan sa iyo at sa aming layunin sa buhay. Naway ang ating gawain ay pinagmumulan ng kagalakan, at naway ibahagi natin ang kagalakang ito sa mga nakapaligid sa atin. Kaya kami ay nananalangin ng may pananampalataya at pagtitiwala, naniniwala na ang bawat salitang binibigkas dito ay dininig at pinakinggan. Sa iyo namin isinusuko ang aming buhay, aming gawain, aming mga pangarap at aming mga plano. Naway kami ay pagpalain at umunlad, at naway samahan kami ng iyong presensya palagi, ngayon at magpakailanman. Nagpapasalamat kami sa iyong pagsama sa amin sa panalangin ito. Naway maliwanagan ang iyong paglalakbay. Naway umunlad ang gawa ng iyong mga kamay. At naway maging salamin ang iyong buhay ng banal na kasaganaan. Kung ang panalangin ito ay nagdulot ng kapayapaan sa iyong puso, ibahagi ito sa iba na naghahanap din ng kaunlaran at pagpapala. Sumainyo nawa ang Diyos. Hanggang sa susunod na panalangin, dito sa channel na Panalangin na May Layunin.